Alas 6 pa lang ng hapon, nagsimula na ang ambon. Nakatambay ako sa gilid ng Korean resto. Suot ang jacket na paborito ko, kahit may bahid na ng mantika at ulan. Wala pa yung order ni Ma'am Unit 1109, pero nandito na ako. Maaga talaga ako pag siya ang customer. Hindi dahil sa tip, kundi dahil sa kanya. Sa BGC, sanay na akong makakita ng mga babae na sosyal, naka-corporate, naka-heels. Pero si Ma'am 1109, laging nakaduster, laging may headband, laging amoy bagong ligo kahit gabi na. May paraan siyang maglakad palabas ng unit niya na parang may kasamang musika kahit tahimik ang hallway. At kapag siya na ang kukuha ng order, bigla na lang parang may electric fan sa dibdib ko kahit wala namang kuryente. "Naku, sorry ah, basa ka na naman," sabi niya minsan. "Okay lang po, ma'am," sagot ko habang nilalapag ang brown paper bag ng ramen. Pero sa isip ko, sana ako na lang yung towel mo. Bawat tingin niya may init, pero mahinhin siya. Hindi siya flirt. Hindi siya pa-cute. Kaya mas nakakalito. Mas nakakakuryente. At sa araw-araw na pagbalik ko ron, may isang tanong akong bitbit. Tingin lang ba yon? O may lasa rin ako sa kanya? Isang gabi, habang lumalakas ang ulan, sinilip ko ang tracking sa app. Confirmed. Order for Unit 1109. Beef ramen extra broth. Oh, siya na naman. Tapos may note pa. "Pakiakyat na lang sa unit. Di ako makababa, baha sa hallway." Pucha, parang sinadya ng langit. Pag-akyat ko sa 11th floor, madulas ang sahig. Pinunasan ko pa nga sapatos ko sa doormat. At pagkatok ko, halos agad siyang bumukas ng pinto. Nakaduster na naman siya. Yung puting may manipis na tela na kahit may ilaw sa loob, alam mong wala na siyang bra. May basang buhok, may amoy shampoo. Tapos tumulo yung tubig mula sa dulo ng bangs niya, sa collarbone, pababa. "Pasok ka muna, kuya. Basa ka na. Baka magkasakit ka." Hindi ko na nabilang kung ilang beses na ko pumasok sa unit niya. Pero iba ngayong gabi, malamig sa labas, mainit sa loob, at para akong ramen sa plastic container, niluluto mula sa loob. <laughs> Pagpasok ko sa unit niya, naamoy ko agad ang mix ng beef ramen at lavender. Yung paborito kong combination ng gabi, sa bawat siya. "Teka, basa ka. May tuwalya ako dito?" sabi niya habang lumalapit. Hindi ko alam kung anong mas mabilis. Ang paglakad niya papunta sa akin o tibok ng dibdib ko habang tinitingnan ko kung paano kumapit sa kanya ang manipis niyang damit. Ilang segundo lang, naramdaman ko ang mainit na tuwalya sa balikat ko. Pero hindi yon ang nagpapainit sa akin, kundi yung dulo ng daliri niya na dumaan saglit sa leeg ko. Para bang sinadya, pero sabay iwas ng tingin. "Upo ka muna, kuya. Maghahain ako ng ramen." Sayang kong lumamig. Hindi ko kayang tanggihan. Hindi lang dahil gutom ako, kundi dahil gutom din akong makita siya sa ganitong ayos. Walang make-up, basang buhok mas malapit.
Umupo ako sa maliit na lamesa. Simple lang ang unit niya, parang siya walang arte. Pero ang pinakamamahal na bahagi ng kwartong, yun ay yung isang bagay na araw-araw kong dinadalhan at gabi-gabi kong iniisip. Nilapag niya ang mangkok sa harap ko. "Tikman mo na kung pasado ba." Nagdagdag ako ng egg at konting spice. Sumubo ako. Mainit, maalat, malambot. Parang ako. Parang puso ko kapag siya ang kaharap. "Ang sarap, ma'am." Ngumiti siya. "Jenny na lang. Lagi ka naman na dito eh." Jenny. Unang beses niyang sinabi ang pangalan niya sa akin. Sa dinami-rami ng delivery, ngayon lang niya binuksan ang sarili niya. At pakiramdam ko, hindi lang pinto ang binuksan niya na ngayong gabi. "Kuya Bogs ka nga pala, no?" "Opo, pero Bogs na lang din," sabi ko habang hawak ang kutsara at pasimpleng tinititigan ang dulo ng tuwalya na ngayon ay nakapatong na sa dibdib niya. Tumigil ang ulan sa labas, pero sa loob ng kondo niya, may isa pang bagyo na nagsisimulang bumuo. "Gusto mo ng kape?" Tanong niya habang pinupunas ang patak ng tubig sa leeg gamit ang tuwalya. "Kung okay lang," sagot ko, kahit sa totoo lang, hindi ko alam kung gusto ko ba ng kape o gusto ko lang mas tumagal pa ko sa loob. Naglakad siya papunta sa maliit na kitchen nook. Maliit lang ang space, halos isang hakbang lang pagitan ng ref at lutuan. Habang kinukuskus niya ang French press, sumabay ako, kunwaring tutulong kung may kailangan siyang tulong. "May extra cup ka ba dyan?" Pagharap niya, nagsalubong ang mga braso namin. Dumikit ang siko niya sa tagiliran ko. Hindi sinasadya, pero hindi rin niya inalis. "Oops, sorry," sabi niya, pero di siya umatras. "Okay lang. Mainit ka na nga yata," biro ko. Napangiti siya. Kaya na nga gusto ko ng kape para kahit papano may laban sa lamig. Pero sa pagitan naming dalawa, walang lamig. Wala ring ingay, maliban sa tunog ng tubig sa kettle, saka yung lalim ng hininga ko. Paglingon ko, nagkasalubong ulit ang mata namin. "Kuya Bogs? Natitigan mo na ba ako habang hindi ako nakatingin?" Bigla akong napatigil. Oo. Hindi lang isang beses, hindi lang habang inaabot ang order, kundi habang isinasara niya ang pinto, habang tinatanggal niya ang rubber band sa buhok, habang inaamoy niya yung sabaw bago sumubo. "Bakit tahimik ka?" Tanong niya. Eh baka kasi. Napalunok ako. Baka kasi, kapag sinabi ko, di mo na ko papapasukin dito ulit.
Napalapit siya ng bahagya. Ngayon, magkadikit na halos ang braso namin. Nasa pagitan namin ang maliit na counter, pero ang distansya ng init, zero! Baka gusto mong umamin na lang. Na ano? Na hindi lang ramen ang gusto mong tikman. Sa pagitan ng silence at tuksong bumubulong, hindi ko na alam kung ano ang mas maingay. Ang patak ng ulan sa bintana o tibok ng puso ko habang magkalapit kami sa kitchen. Hawak pa rin niya ang French press habang ako naman, hawak ang hangin at yung pag-asa na baka may mangyari ngayong gabi. Alam mo, Bogs? Yes, Jenny? Nakakapagod din pala maghintay. Nagsalubong ang tingin namin. Walang joke, walang biro. Wala ring delivery app na pwedeng pagtakbuhan. Hinawakan niya ang braso ko. Banayad, pero may init. Yung hawak na hindi lang tanong, kundi paanyaya. Lumapit pa siya, hindi na ako umatras. Sa distansya naming iyon, ramdam ko ang hininga niya sa leeg ko. Dumikit ang palad niya sa dibdib ko. Hinaplos niya ng dulo ng daliri ang namumuong pawis sa kolar ko. Ano ito? Tanong niya habang pinupunasan ng dulo ng tuwalya ang gilid ng labi ko. Sabaw. Sagot ko. Ang init pa? Oo, mainit pa. Bulong niya. Pero gusto ko pa. Hindi ko na napigilan. Hinawakan ko ang baywang niya, dahan-dahan, parang ramen na ayaw ko pang lamigin. At doon, sa kusinang singkit, sa pagitan ng rice cooker at kalan, naganap ang sandaling hindi sinasadya, pero pareho naming pinangarap. Isinandal ko siya sa pader. Hinawakan ko ang kanyang pisngi marahan. Lumapat ang labi ko sa kanya at hindi na niya pinigilan. Mainit, mabagal, malambot. Hindi kami nagmadali. Hindi rin kami natakot. Sa bawat halik may tanong. Sa bawat sagot may sabaw na nalalasahan. Ang labi niya parang itlog na nilublob sa ramen. Malambot, siksik at mainit sa gitna. Naglalakbay ang kamay niya sa batok ko habang ang kamay ko'y dumausdos sa braso niya. Pababa, papunta sa balakang, hanggang huminto sa singit ng kumot na suot niya. Pogs? Wala ka ng order bukas, ha? Gusto ko ikaw naman ang ma-deliver. Mga kapansit, kung nalasahan niyo ang init ng sabaw ni Kuya Bogs, abay huwag nang pahuli. Like, follow at subscribe na sa Sexy Pancit PH sa YouTube, TikTok at Facebook. Para sa mga kerengkeng sa gabi man o umaga, may bago tayong putaheng pampainit ng imahinasyon. Bawal sa bata, pero hayok sa matamis na lambing at biglang sirit ng kilig. Kita-kits, beshi!